Guys, magandang hapon. Siyempre, Toyong TV, welcome back. So may kwento lang ako about sa experience natin pagdating sa nawawala tayo ng mga ibon. So ganito. Last Tuesday, nagtos ang ating club ng RPC sa Pagsanghan, Laguna. So Tuesday, Wednesday, may pasok tayo. So si Sir John Henry ay biglang nag-PM sa akin na ang ibon nating isang YB na ARPC ay tumukod malapit sa Pagsanghan. So binakita niya sa akin ang mga video na ang ibon ko ay nasa kanya. So sabi ko, pakawala na lang. So ito yung mga conversation namin at video. So panoorin natin.
SDR 2024-2025 ARPCI A0882 ang ring number. Baka sa inyo na. Ayan po ibon niya, boss. Oh. Ayan na, boss, ah. Ito ring number niya, ARPCI. Alpasan natin, maganda na sikat ng araw. Sana makauwi ka sa amo. Yan, lumipad na, boss. Yan, lumipad na po. Yan, lumipad na. Lumipad na, papunta na dyan.
Yan, so napanood nyo na Sir Henry. John Henry, di ko lang alam apelyido mo. Pero thank you very much. Ito na yung ibon na tumukod sa loop mo. So thank you very much. Salamat sa pinakawalan mo yung ibon natin. Ibon nito yung so tama ka. Ano? Same lang ng sinabi mo ng ARPCI 00882. So thank you very much, Sir Henry. Nakarating na yung ibon natin pero hindi ko lang alam kung anong oras to dumating kasi kauwi ko lang galing trabaho. So ito yung ibon, yung blue bar na white fly natin. Yan, nakauwi na siya rito. Thank you very much, Sir Henry. Salamat sa iyo sa mga fancier. Salute ako sa inyo sa mga fancier, lalo sa iyo, Sir Henry, na pag may mga tukod na ibon ay pinapakawalan o may mga dagit, pinapakawalan. So same lang tayo ng mga Alituntunin, pagka hindi atin ay dapat pakawalan. So thank you very much. Salamat. Sana makapulot tayo ng aral sa mga fancier na nagkakalapati na pag di atin ay wag natin kunin o wag nating angkinin. So pakawalan natin, lagi natin tatandaan, sila ay lumilipad dahil meron silang amo. So para makabalik, katulad ng ginawa ni Sir Henry, saludo ko, pinakita niya sa akin yung video at saka yung ibon ko na tumukod sa kanya, so pinakawalan niya. So Sir Henry, thank you very much. Ito na yung ibon at nakauwi na siya ng maayos. So thank you very much, Sir Henry. Saludo ko sa iyo. Peace out tayo mga katoyong. Thank you. Ayan na yung ibon. Nakabalik na yung ibon na pinakawala mo. Maraming salamat sa iyo. Ayan na siya. Nakabalik na siya. Pauwi ko lang din pero di ko alam kung anong oras nakauwi ito. Salamat sir. Salamat.